Ala, tingnan nyo. Oh.
Quiapo! Quiapo! Marami pa upuan! Quiapo!
Tapos ano, ang tawag nito, sa iba 75, eh kinumpute ko, mas mahal pa nga. 'Di ba? Kasi may parking pa, tapos may ano, oo, may entrance.
Entrance.
Kaya sabi ko, okay na to.
Ganda pagulong-gulong si George dyan, oh.
Bitawan mo kaya siya dyan, no?
Wala na, bukol-bukol.
Si Alisa, ano?
<laughs> Bantayan mo lang sa baba yun.
Sa Luhen!
Mag-water ka, George, ha? Mag-water ka.
Pagbalik, baka hindi na makalabas to. Balik ba dito rin?
Tignan mo, dumudukot siya, oh.
Di ano kay kaklase ko, di ba pumunta sa Tagaytay? Sabi ko, saan kayo pumunta sa Tagaytay? Sa Starbucks lang.
Sabihin mo?
Sabi niya, at least nag-Starbucks na.
Ah. Kasi nga sikat dito yung Starbucks Hiraya.
Starbucks.
Kaso kasi sobrang haba ng pila dun, tapos di ka naman, oo.
Crowded. Crowded, crowded.
Kaliwa na.
Oo, kaliwa.
Ano?
Tapos paakyat na daw yun.
Paano? Sarado eh.
Palusong, tapos paakyat. Hala, parang La Salle.
Ala, dahan-dahan.
Parang La Salle, no?
Dahan-dahan. Dahan-dahan ka lang, Paul.
Wawa di yan si Papa mga kapag dahan-dahan ko ganyan. Kalma mo kasi.
Parang sa ano no, papuntang La Salle no, yung pasulong.
Oo, ganito sa La Salle eh.
Don't know.
Palusong, tapos paakyat.
Wala na La Salle, oh.
Di ka magsisi sa 500 mo dito.
Mm.
Oh, ang dami. Ang ganda, oh. Mas maganda pa yata dito kaysa dun sa Baguio, no?
Kasi oo, yung katrabaho ko kasi nagpunta dito, 200 daw sila isang piraso, ay isang tao.
No?
Sabi ko, wala. Ano, sabi niya pag walk-in lang pala, pero pag ayun, pag per sasakyan, 500.
Ala, natapon na.
Mas mura.
Mm.
Ma, nagsihulugan na kay Jojo.
Kumukuha siya eh.
Ang ganda, oh. Ayan, oh. Tingnan nyo naman, guys.
Meron pa doon, di ba?
Ano, sulit kahit puyat kami sa, ano, pag-prepare ng pagpunta namin dito.
Mayroon pang ganito. Meron pa nga doon na ano, oh,
Dalawang araw nga kaming, ano, nag-prepare na ni Meg ng mga <laughs> kakailanganin namin papunta rito.
mga mga villa na pwede mong rentahan. Kano kaya yun, no?
Dinadahan-dahan namin. Ayan, pasulong na siya. Paakyat po yan, guys. Ayan. Ayan. Ah, grabe oh. Ayan oh, tingnan nyo naman.
May tubig dyan?
Nakatira ka kaya dito magkano?
Pag yumaman ako, ano, bibili ako ng lote dito para bakasyon.
Wala.
Ayan, throne. Ano, ayan, nagpi-picture taking sila. Ayun. Tapos,
Hey!
<laughs> tara na! Ayan. Ayan, magsisiakyatan na naman sila. Punta na naman kami sa iba. Ayan. Ang ganda talaga. Sulit ang 500 namin dito.
Balik ko siya, oh.
Ayan. Ayan o. Oh, ayan o. Ayaw umakyat nung kasama namin bata oh. Ayan o, gusto pa niyang bumalik oh. Oh, ayan oh. Ayan oh. Gusto niyang bumalik pa doon. Hindi siya makuhaan. Sa train, train, choo-choo. Train, train, choo-choo. Train, train, choo-choo. Train, train, choo-choo.
3, step. 4.
Go! Hi, George! Hi! Hi, George!
Ubaw!
Hi!
Quiapo, Quiapo, Quiapo! Quiapo! Marami pa upuan, Quiapo! Quiapo, Quiapo!
<laughs> Ginawang pang-Quiapo yung ano.
Antipolo, Antipolo! Antipolo!
Huling sakay na to!
Pagtapat ulit dyan, mag-hey kayo. Hey. Wala pa. O, game na. 1, 2, 3.
Dagupan, Dagupan!
<laughs>
Dagupan! Dagupan!
Hey!
Ano ko gusto mo ate mo ate? Say, picturean mo nga kami dito, Say.
Tulas kayong dalawa.
Maganda rin pala dito. Ganyan. Ayan, sinapa. Napa.
Paul, pwede ka mag-charge dun sa ano? <laughs> Buhatin mo nga muna, Paul, pababa eh. Hi, George! <laughs> Hi! Wow, ang ganda dito. Oh, upo-upo kayo dyan, oh. Uy! Natumba. Hi!
Pagod na ako. Parang tambo eh.
Gaya ng
Kagaya ng bagong isda to.
Paakyat na kami. Ayan.
Chat si Greg, mag-online ka daw.
Walang signal, oh. Sabihin mo naka-online siya, walang signal. Ba't ikaw meron?
Wala nga rin, pa sulpot-sulpot lang. Ay no, X. <laughs> Pero may lumulusot.
Baka doon pagdating sa Napa, no?
Oh. May lumulusot na ano na message lang eh.
Ano ba? Bababa ulit tayo doon?
Oo.
Saan yung sinasabi mong mag-picnic tayo?
Sa Picnic Grove.
Doon pwede na pagkain. Dugo, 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 dugo.
Oo. George, daming dugo.
Tin mo yung anak mo.
Kaya mo dito lang naman, di naman highway.
Dilik.
Pagka highway na. Ay, ano siya. Ita mo, hindi pa magpapahawak yan.
1 minute lang kasi.
Masyado.
Hindi pwede yung ano. Mag-voice ano na lang ako mamaya. Pag nag-ano ako ng video. Ayan.
Meron mga tanim dito.
Wow. Ganda. Hindi kasi nga pa akyat.
Na.
Ayan, dahan-dahan tuloy si papa mo.
Kala ko yun na eh.
Walang loading, oh. Connecting ako.
Saan ba? Kaliwa?
Wala. Ay, ate, wag mo siyang pakainin ng nagaraya.
Oo.
Wait lang, ah.
Nagdadampot eh.
Full area, Swiss Mountain.
Ano eh, nagaraya nga eh.
Baka malunok niya, baka umano sa lalamunan niya pa.
Oo.
Huwag mo bigyan. Internet connection.
Tama ba ito?
Hindi ko din alam. Paakyat yun, no? Ito siguro yun.
Oh, food trip muna sila.
Ano ba?
Kasi napagod sa kakapicture.
Doon ko na naman isinuot.
Ayun sila. Ayan si George. Ayan si Aling ano, maliit na Erlinda, oh. Ayan, no. Red na red. Ayan si George, oh, nag-i-enjoy dito. Ayan siya, oh. Ayan siya, oh. Boy, baka mausuran ka dyan. Let's go. Dito lang. Ayan, oh. Yes, yes. Ayan si George. Ayan si George, oh. Ayan. Paikot-ikot. Paikot-ikot yan. Oh, nag-i-enjoy. Go, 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 mami, mami, mami. Mami. Ayan, tambay-tambay muna sila kasi, ano, umidlip yung aming driver. <laughs> Tulog. Nakaidlip siya, oh. Ayun, oh. Si ate, oh. Ano, sleep muna siya. Sandali. Para may, ano, energy.
Ay, dami.
<laughs>
Pinukpok mo na naman sa bibig mo.
Energy. Ayan sila.
Ah, patingin muna.
Oh.